Yun mga partner, may deliver po tayo ngayon dito. Sobrang dilim dito mga partner. Ang gamit natin MDL para lumiwanag naman. Madilim yan mga partner, oo. Oh, kabilaan. Ay, may ibon. Tapos dito kabilaan. Madilim yan mga partner. Kita mo yung may ilaw na yun? Yun yung deliver natin mga partner. Kaya kung wala kayong MDL dito mga partner, medyo alanganin sa dilim. Oh. Mamaya mga partner, pakita ko sa inyo na wala tayong MDL kung gaano kadilim. Dito na tayo, dyan tayo di-deliver mga partner. Oh. Aha. Kakanan tayo. Dito na tayo mga partner. Christian po sir. Ano po?
Tinanggal ko yung ano,
May drinks pa po sir.
May drinks pa?
yung ginawa ko sa yung
May mga kutsara ba? Wala.
Hindi ko lang alam sir, pero may sopa pa dito na isa sir.
Sige. Ay, walang yelo.
kasi yung pangatong natin yung hindi kasya, pag ipapasok mo, sakto doon, nakatakip, hindi mo mapapatungan yung taas, sira na yung Ano yung lutuan?
Wala. Sige po, salamat sir.
Yung lutuan? Yung nasa lababo ko, tapos pinatapon na namin yung pag ano. Ano yung time na yun? Andun sa labas, maayos naman yung pagtanggal ko.
Yun mga partner, na-deliver na natin yung pagkain. Ganito mga partner yung daanan gamit yung MDL natin. Papakita ko sa inyo mga partner kung walang MDL. Papatayin ko ha. Yan. Medyo madilim na mga partner. Dito kasi may mga ilaw-ilaw pa siya. Yan. Pagdating doon sa dulo maya-maya, madilim na. Ano? Madilim yan, oh. Oh. Yan. Ayan, dito na tayo mga partner. Walang katao-tao, ikaw lang mag-isa. Hindi ka matatakot nito. Ilawan natin mga partner. Gamitan natin ng MDL. Yun.
Ah, di ba? Maliwanag na. So, yun mga partner, na-deliver na po natin ang ating pagkain na in-order ng customer. Share ko lang mga partner yung area kung saan ako nag-deliver. Sa inyo mga partner, kaya nyo kaya tong deliveran? Kaya nyo pasukin to? Wala kayong magagawa. Kasi may delivery kayo dito. Hanggang sa susunod mga partner. Bye-bye!